Magandang umaga ulit sa inyong lahat, mga boss. Dito ulit pala tayo, mga boss, sa Garden Villas project natin. Yung pinakang extension pala natin dito, mga boss, sa likod. Natanggal na pala natin, mga boss, yung pinakang yung poste ng Meralco doon. Ayun. Piniprepare na natin, mga boss, inuukay na natin tong pinaka magiging pundasyon natin dito sa may area na to. Para makapag tayo na rin tayo dito ng poste, mga boss. Para maumpisa na rin natin tong pinakang magiging slab natin dito, mga boss. Tapos nakapag-prepare na rin pala tayo, mga boss. Ayan, nagpe-prepare na rin tayo nung pinakang magiging parilya natin, mga boss. Same pa rin, mga boss, nung dati. 1 meter by 1 meter yung pinaka magiging hukay natin doon. Ayan, nakapag-assemble na rin tayo nung pinaka magiging poste natin doon. Isasalpak na lang natin ito. Baka ngayong araw, mga boss, is maitayo na natin tong pinakang poste. Ayan, medyo matagal-tagal din pala, mga boss, yung hinintay natin dito. Ayun, almost 2 months ata yung bago ma-remove yung pinakang poste dito. Kaya hindi natin naisabay yung pinaka magiging slab dito. Ngayong araw, mga boss, is ayun, continuous na natin tong pinaka magiging slab natin dito sa side na to, mga boss. Nakapag-assemble na rin pala tayo dito, mga boss, ng pinakang kitchen top natin, mga boss. Ayan, nabuhusan na rin natin to nung nakaraang araw, mga boss. Ayan. Bale, ito, mga boss, pinakang opening ng pinakang lababo natin. Ayan, yung ulitin na lang natin, mga boss, yung sukat ng pinakang lababo natin dito is ito is 2 meters, tapos dito sa kabilang side is 2.5. Magmula sa finish flooring nito, mga boss. Ang lagi nating nilalagay na taas niyan is 90 cm, mga boss. Yung may pinakang tiles na tong lababo, tsaka may tiles na rin tong pinakang flooring. Bali, inabangan na natin yan. May mga allowance na yan. Once na na-finish to, mga boss, once na na-tiles na, 90 cm yung pinakang magiging taas mula dito sa pinakang flooring natin, mga boss. Tapos yung pinakang lapad natin dito, mga boss, magmula sa wall hanggang dito sa may kanto na to is 60 cm tayo dito, mga boss. Tapos yung pinakang hagdan pala natin dito, mga boss, is na-assemble na rin pala natin yung pinakang railing natin. Ayan, ganito yung pinakang naging design din ng railing natin, mga boss. May railing na tayo hanggang doon sa may pinakang attic area natin, mga boss.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying To protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes.
Alis muna pala tayo mga boss, bibili pala tayo ng pintura para dun sa Lancaster mga boss, yung pang retouch natin. Ipapatimpla pala natin mga boss yun ayon dun sa kulay nung mga wall natin dun mga boss. Ayun, bali ito pala mga boss, yung pinakang pundasyon pala natin dun mga boss is nabuhusan na natin. Ayun lang naman yung hinihintay natin dito mga boss, yung poste na yan, maitayo. Ayan, tapos pinapantay na lang rin natin to mga boss. Tinatanggal natin yung mga tinanggal na lupa dito. Tapos ito, ayun, hinuhukay na rin natin to mga boss para dun sa CHB laying natin, para dun sa side na yon. Ang gagawin kasi natin dito mga boss is the same nung ginawa natin dito sa existing din na in-slab natin. Bali magpo-flooring muna tayo mga boss bago tayo mag-i-slab ng second floor mga boss. Ayan mga boss, nandito na pala tayo mga boss sa Lancaster mga boss. Ito na pala mga boss yung kabuuan ng pinakang gate natin dito sa unahan, yung sa pinakang main gate natin mga boss. Ayan, nakabit na rin natin to mga boss yung pinakang maliit na pinto natin. Once na nakasarado tong buong gate mga boss, ayan. Ito siya mga boss. Ayan, ito siya mga boss, once na nakasarado, meron tayong gate na maliit na pwedeng pasukan mga boss. Ang kulang na lang pala na ito mga boss is yung pinakang mga stopper dito, tsaka yung lock natin dito mga boss. Tapos yung mga bintana pala natin mga boss is kabili na pala tayo mga boss nung pinakang pang-retouch natin dito mga boss sa may paikot ng bintana natin. Pati yun dito mga boss sa mga gilid-gilid. Nakapagpa-mix na pala tayo niyan mga boss kanina. Mga gilid na yan, ay re-retouch natin yan. Kung anong kulay na ito dati is ganun yung ikukulay natin mga boss. Ayan, pati yung dito mga boss sa taas. Ayan. Ito mga boss is ipa-final na lang naman to. Tapos yung dito mga boss sa may pinakang extension na ginawa natin na tapos na pala rin to, na primeran na to. Bali, pa-final coat na lang din to mga boss. Pati yung dito mga boss, na primeran na rin to. Final coat na lang din dito mga boss. Pati yun dun sa may pinakang side na yon.
Tonight, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Magandang hapon sa inyong lahat mga boss. Ayan, natapos na naman tayo ngayong araw mga boss. Pinakang toilet pala natin dito sa baba mga boss is na-install na rin pala natin yung pinakang shower head natin dito mga boss. Ayan. Ito pala mga boss, naglagay lang tayo ng temporary doon kasi wala pa tayong angle bulb na para doon. Pero ito mga boss is, ayan, install na natin, working naman siya. Ito yung telephone shower. Tapos dito sa faucet. Tapos yung shower head mga boss, ayan. Okay na, working na rin to mga boss, itong pinakang shower natin. Tapos yung pinakang kisame natin mga boss, ayan, kung makikita natin, naka PVC panel na siya. Na-install na pala natin to mga boss, ayan. Bumagay din siya mga boss kasi dito yung pinakang wall accent natin is almost the same siya mga boss na itong pinakang PVC panel natin mga boss, ayan. Yung last na nabanggit ko mga boss, nung about dito sa may pinakang dugtungan, ayan yung nangyari mga boss. Ayan, ito yung pinakang dugtungan na nilagay natin. Ayan, ganito yung pag-install mga boss. Ayan. Okay na siya mga boss, yung ilaw is nailagay na rin natin. Tapos ang kulang na lang pala natin dito mga boss, itong ang pinakang toilet bowl natin tsaka yung pinakang lavatory. Ay, yung pinakang toilet bowl kasi natin dito mga boss is kulang yung stock nung yung bibilhan natin ng pinakang toilet bowl, kaya hanggang ngayon isa hinihintay natin yung stock nun, pero okay na yun, naka-ready na yun. Once na dumating isa, anytime pwede na natin ipa-deliver mga boss once na magkaroon na sila ng stock para dun sa toilet bowl natin mga boss. Yung dito mga boss sa second floor, ayan, kung makikita natin mga boss is ayan, kaparehas na ng kulay ng pinakang existing. Ito na yung pinakang pinto, pinakang opening natin papunta dito sa may extension natin sa likod. Ayan, tapos itong wall natin dito mga boss is na first coating na natin to mga boss. Ayan. Isang coat na lang to mga boss, tapos ito ay final na. Ayun, the same lang yung pinakang kulay natin dito sa magiging kulay na itong pinakang Extension na ginawa natin dito, mga boss, sa likod. Ito pala, mga boss, is magiging laundry area. Kaya itong pinakang flooring nito is i-waterproofing muna natin to bago natin i-tiles. Ito na lang pinakang labas, mga boss. Ayan, re-retouch din natin to. Yung pinakang gilid niyan is magiging ganito rin kulay, mga boss. Yung pinakang paikot na yan, pati yung dito. Ayan, tapos yung dito rin, mga boss. Ayan, mga boss, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayan, muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Kita-kita na lang tayo, mga boss, sa susunod nating video. Ingat na lang tayo palagi, mga boss, and God bless.